Yari. Iyon. Sapul ka ngayon.
Fernando. Uy, ihaw-ihaw.
Pasok. Iyon.
Salamat mga katangay.
Masakit ito makatini.
Eh, tirik. Taba mga katangay. Kinilaw. Sinaba. Isang mapagpalang gabi sa atin lahat mga katangay. Yan, panibagong episode na naman tayo sa ating pamana ngayong gabi. At siyempre, ngayong gabi mga katangayan, kasama na natin si Tangay Randy.
Yun, magandang gabi mga tangay. Ngayong gabi mga tangay, manginginas muna kami. Kung anong madaanan natin, kukuhain natin.
Erkas.
<laughs> Hirkas yan mga tangay. Dahil di pa kami makapamana ngayon. Lakas pa kamihan.
Ayan. Buti ko malmang ngayong gabi.
Kaya nga.
At <laughs> yun, si Tangay Jack hindi natin nakakasama. Kagabi hindi rin natin nakasama kasi kakauwi lang niya kahapon. Tapos kanina nagpunta siya ng Coron. Kakauwi na lang din kanina. Kaya pagod. Kaya hindi na namin sinama. At yun, siyempre maraming salamat mga katangay sa palaging pagsuporta sa aming video. At yun, samahan nyo kami mga katangay. Tara!
Tara mga tangay. Madiliman to mga tangay.
<laughs> Diliman no. Huh? Oy, may isda na si Elgin. Hindi. Ang mga katangay, yung kasama kong bata kagabi mga katangay. Hindi mo mapigilan yan pag nangilaw ng gabi. Makulit. Gabi-gabi yan nangingilaw mga katangay. Yun, may nakita na tayo mga katangay. Isa.
Ito siguro natin malaki-laki ito eh.
Paktay.
Isa pa.
1-0.
Ulam-ulam.
Ang ulam mga katangay.
Gawin sinong 45 Fernando Poe Jr. Aroy!
<laughs> Tinamaan.
<laughs> Saan?
<laughs> Mabilis.
Diba? Uy, sok-sok na.
Nagsoksok na, wala na. Tago na sa butas.
Hindi kaya ni
Mga katangay, danggit na naman. Teka ngayon danggit ka. Sa pool.
Headshot.
Oh, ta.
Headshot, tapit pa daples.
Iyan. <laughs> Na headshot. 2-0 na ang huli namin.
Pero,
Lapad.
ha?
Kanuping mga katangay, tira. Tirahin mo na yan. Baka tirahin pa ng iba.
Tirahin na ito ni
Sapul ka ngayon.
Fernando. Uy!
Sapul, sapul.
Ulo man pinapatamangko.
Hindi, nabuntot.
Nabuntot eh. Patambak.
Tambak ka, tambak.
Patambak na nga eh.
<laughs> Buntot, stone shot. Yun, danggit na naman mga katangay. Tira. Stone shot ka. Bug.
Ah, grabe pagkapana ay. Stone shot.
Stone shot, stone shot oh. Kurog-kurog.
Daples.
<laughs> Stone shot, kurog-kurog.
Yun.
Ayos. Ulaw na.
Ulam na yan. Libre na pang ulam. Yun, matang iring.
Ano naman mga tangay.
Sapul ka ngayon.
Headshot. Headshot ka.
Boom.
Headshot.
Yari. Yan o.
Okay. Ayos. Ayan eh.
Ulam na yan. Dami namang nangilaw mga katangay ngayong gabi. Yan o. Yan ang mga ilaw na yan. Kumukuti-kuti tap. Sila yan. Pati doon o. Yun. Ang dami nila. Matang iring na naman mga katangay.
Headshot.
Yan. Sapul. Sapul ka ngayon.
Asyang.
Ano? <laughs> Ang galing.
Saan ba? Saan isa?
Meron pa dito isa.
Ano na?
O ayan o. Oh, o ayan. Kita mo na.
Wala pa.
O ayan o. Eh, yan.
Ay, na. Wala ko na.
Yan.
Ano pa na ang posisyon?
Hanapin mo yung ulo.
Ano pa na ang posisyon? Kaya kanuping.
Ayan. Nakabalagbag. Tumeng.
Uy!
Uy!
Kasayawan!
Ang galing mo.
So, ano na?
Dami na, dami na. Dami na kaming huli. Langgit na naman mga katangay. Tira.
Headshot naman ito mga katangay. Hindi ba ano eh? Headshot. Sarong natin.
Ba, wala ka tama.
Ala! Kabuwang.
Nakalika, isa na yun.
Na, hindi natamaan.
Isa na yun. Yan lang yan.
Sayang, laki na sana yun. Maglaki pa yun mga katangay.
Ay, wala. Maglaki pa yun. Tinamaan. Tambak na naman.
Headshot ka na ngayon. Ngayon sablay ka eh.
Sapul.
Uyak ka!
Aloy.
Ay.
Ay, ano, patay na.
Oh.
Yun, nagtago. Sana yun. Ayun, yun, yun, yun. Bumalik.
Magpakamatay ka? Ngayon. Oh!
Uy.
Wala.
Tumakas na sana yun. Patay na, nawala.
Na, nakadalawa na ako ah. Paltos.
Ay, maglaki pa yun.
Eh, sayang, ulam na sana.
Pag hindi mapuruhan.
Butiti kaya panain na.
Maglaki pa yun.
Science.
Tirik mga katangay, tirik.
May kasama pang ano.
Oh, may kasama pang tuyom.
Tuyom. Yan na mga tangay.
Yan.
Ihaw-ihaw.
Pasok sa banga.
Itong tuyom. Alam na ito mga tangay. Lagay natin.
Yan o, may ano pa, may balat. Yan o, balat. Magkilaw na si Tangay Randy.
Sarap to mga tangay. Kainin lang ganyan diretso ah.
Yan o, bita pang by style. <laughs> Muntik.
<laughs>
<laughs> Muntik.
Dami.
Yun, katambak mga katangay. Tira.
Palapit natin na ba?
Boom. Uy.
Headshot.
Ha?
Headshot.
Inchat?
Ala, hindi natamaan.
Wala, di tinamaan. Kalaki, sayang.
Eh, sayang oy.
Laki sana.
Kurap manggod.
Kaiga. Laki sana yun mga katangay, sayang.
Laki pa yung tatlo ng mintis ko ah.
Tatlo na. Bera.
Kanuping.
Sana hindi na sumabla yan.
Igo na na.
Kurog na.
Ulam na to.
Yan ang mga dali.
Yun no.
Yan.
Katambak. Katambak.
Tambak mga katangay.
Okay.
Okay kayo. Uy. Anong ginagawa mo dyan? Nahibasan ka na.
Takbon sa gutungan.
Hindi ka na makatakbo no. Lutang, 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 lutang. Iyon, lumutang din. Dami na kaming uli mga katangay. Oh.
Oh.
<laughs> Starla.
Starlock.
Starla.
Tuyo ng dagat.
Uwi na tayo?
Uwi na tayo.
Uwi na kami mga katangay. Lapad pa ng ibas oh.
Nandiyan hibas mga tangay. Tangay na dito mga tangay. Una-una ka na doon tangay.
<laughs> Alam na yan. <laughs>
Kailangan malay mo may
Mga katangay, yung huli namin lahat ito. Ito lang. Yan. Danggit, matampusa, ayan, katambak. Hatiin na lang namin ni Tangay Randy. Tangay Jack. Bigyan din natin mamaya.
Tiran lang.
Atiran. Yan. Ulam na yan mga katangay. Saglit lang kami. Lapad pa ng ano, hibasan.
Lapad ang hibas mga katangay. Daming kate.
<laughs> Hatiin natin.
<laughs>
Kuha tayo lalagyan. Bigyan natin si Tangay Jack mga katangay. Tangay Jack oh.
Yun, salamat mga katangay sa ulam. Mayroon na tayong ulam.
Yan oh. Mana tayo bukas. Magkalma.
At salamat.
At salamat. <laughs>
Kaya daring hindi matanggal.
Ha?
Hello.
Alak.
Hello.
Ah.
Si Darinel.
Uy. <laughs> Ayan mga katangay. Hindi pa tayo nakapagluto. Inintay pa natin si Iljid na naman. Ayan, nakarami rin siya ng isda. At yan, kung napansin niyo mga katangay, mayroon tayong seeds. Masakit kasi yung mata ko, nagaluha. Tsaka na ano sa silaw. Kaya linagyan ko ng seeds. Yan, ano, dami kang huli. Bata. Dito mo do.
Ang gasok mo.
Ya, walit mo.
Dami siyang huli ah. Ah, ang galing mo. <clears throat> Ispatan mo yan. Ang galing mo. Ispatan mo para makita mo yan.
Kay pagos na siya.
Ang galing. Kuha mo kali kay padagalan.
Hmm? Lay.
Buksan mo kali ba?
Ay ba?
Naan. Stop mo na.
Ayan si Elgin mga katangay. Ang panganay ni Tangay Kulot.
Dara.
Wala na. Ayan o. Ang dami siyang huli. Galing. Magluto na tayo.
Ha?
Okay. Yan mga katangay, magsabaw naman ulit tayo ng danggit. Yung iba, pritohin. Ikilaw na lang natin. Tapos to, binigyan din natin yung misis ni Native. Yan.
Ay mga katangay, naghingi ako ng ulam. Kasi wala pa dito si Native Channel. May ulam na kami bukas.
Magsabaw lang tayo ng konting danggit. Yung iba, ikilaw. Tapos may ano pa tayo dun, may tirik. Ihawin. Yan. Pasensya na kayo mga katangay. Sakit yung mata ko. Nagaluha kung tamaan ng ilaw.
Siya. Ilagay na natin.
Yun na mga katangay, danggit.
Ay! Dandanin lang natin mga katangay dahil masakit ito makatini. Nagikis-ikis na mga katangay.
Yan. Lami na sinabaw.
Ngayon na natin.
Yan mga katangay, simula na tayo maggayat-gayat ng ano, kinilaw. Gayat-gayat na natin pala yung iba. Yung iba wala pa. Ay, hapti mata natin mga katangay. Yun. Hello.
Bawang. Luya.
Okay.
Lagyan ng suka. Ayan. Finished product. Yan. Siyempre ang ating ulam ay tirik, taba mga katangay. Kinilaw, sinabaw. Yan. Panginihintay natin. Kain tayo mga katangay.
Kain na tayo mga katangay.
Yan o. Yan. Salamat Lord sa biyaya sa iyong pinagkaloob sa amin ngayong gabi. Maraming salamat. Kinilaw. Tikim.
Kinilaw din.
Harap. Yo, durag kiklop di ba ita? Yo, ko.
Huwag naman.
Iba mo ko dun dun to ko. Doon mo kawat.
Lampas bangan. Lampas bangan.
Hindi.
Doon na mga ito nga buat.
Sabaw mga katangay.
<laughs> Wala.
Bawra. Ito siya mga katangay. <clears throat> Gabi-gabi yung pangingilaw. Kahit na sinasabihan ko na huwag na siyang mangilaw. Hindi magpayag. Nagpabili nga ng bago niyan light para may magamit daw siya ito. Makulit. Lalo na pag malaking ibas.
Hindi mapigilan si Elgin.
Hindi magpapigil.
Bukto tara ba?
Mama nga nang jalumakab. Mama nga nang jalumakab ay wala lulukab.
Lami kayo.
Ay mo ko ba'y pangantin pero nila kagapabay na pag-aral.
Direct. Wala kayong imik-imik ah. Wala kayong imik-imik.
<laughs> Seryoso.
Seryoso mga katangay.
Lami. Lami. Yung isang bata namin mga katangay tulog eh. Si John Lee boy.
Boy Soran, tulog din.
Si Boy Suranan doon. La tita niya.
Sandok ko yung kanyan dyan. Ito. Ay, nagbigat yung bangko.
Sakit ng aking mata. Kain kayo ng kain. Para kayo ay lumaki.
Yan na yan maglaki. Yan ang laki. Pinagkaitan sa ait.
Mga 6 footer. 9 to. 9 to sa laki.
Naon kan sambil kan
Hmm?
kan.
Maniwang ka.
Kalito.
Niya ka ma. Maniwang niya kan. Maniwang.
Ang Daniel. Maning Daniel din masalan.
Yes.
<laughs> Mama na.
Para pindot.
Hmm? Hmm?
Hindi ko alam. Yan mga katangay, katapos lang namin kumain. Kaya yan, maraming salamat sa patuloy na suporta sa aming channel at sa ating mga viewers, mga solid. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Maraming maraming salamat. Yun, hanggang sa muli mga katangay. At ingat kayo palagi. God bless. Bye bye.